Yan. Good morning. Lagyan natin ng keso ang ating puto bumbong. Hmm. Puto bongbong. At buksan naman natin ang ating bibingka. Bibingka ni Inday. Ang bibingka ni Inday. Yan, ang bibingka. Ang bibingka ni Inday. Lagyan ng keso. Keso. Kain tayo ng puto bumbong. Mm. Lagyan natin ng maraming cheese. Maraming cheese. Ang ating <coughs> puto bongbong. <coughs> At lagyan ng niyog. Mm. Mm. Yan. Let's eat. Mukbang na tayo, mga bes. Mm. Ang ating puto bumbong. Mm. Yeah. Ano ba ito? Nubihan. Kain na tayo. Mm. Oh, good morning. Ayan, magkape na tayo. Lagyan natin ng sugar ang ating kape. Partneran natin ng puto. Puto. Puto with cheese. Ano? Ewan ko, ano ba to? Ang lagkit ng buhay. Hmm. Kain. Kape. Kape na.